Siya talaga to guys. Oh. Kumakain po siya ng ano kaya yung kumakain? Parang saging guys. Ah, nakaw ng pagkain niya kanina guys. Naglaban po sila guys. Hello, what's up guys? Magandang hapon po sa inyong lahat. It's me again, Duga the Explorer. So ngayon guys, binalikan po natin yung area kung saan po. Dito po yung nung una po namin pagpunta dito guys, nakuha na po namin yung batang lalaki guys. So binalikan naman po natin yung batang babae ngayon guys, no? Babalikan po natin ngayon dito. Ako lang nag-iisa ngayon sa ngayon guys kasi mayroong lakad po sila at saka si RM po mayroong lakad. So ako lang pong nag-iisa ngayon. Sana makita natin yung babae. Kasi yun lang sana yung gusto kong puntahan dito at makuha ko siya, no? Kasi baka sumama po siya sa atin ngayon kasi nandun na po sa bahay yung kapatid niya guys, no? So sa susunod na lang po yung tatay niya. Balikan na lang po siguro natin guys pag makuha na po natin yung dalawang bata. So wala akong dalang pagkain ngayon guys, no? Kahit kunti para po mas lalong makaramdam po ng gutom po yung batang babae po at sumama na po siya sa akin para makakain po siya ng maayos guys. Siguro yun lang siguro ang tanging paraan para yung bata kusang sumama po sa atin. So shoutout muna tayo, no? Shoutout nga pala kay Ma'am Inday, shoutout kita Ma'am Inday. Ate Josephine Cadiz, shoutout kita ate. Shoutout kita Sir Philip Tolentino. Shoutout kita Sir Albert, no. Shoutout kita. At shoutout din kay sino pa yon? Malo Bunag, shoutout kita, no. At shout out din pala kay Irene Salazar, shout out kita ma'am. Sa lahat na lang po ng solid supporters ko manonood po. Shout out po sa inyong lahat at sana hindi po kayo magsawang manonood po sa lahat ng aking video at huwag niyong i-skip ang ads guys para malaking tulong na yan po para sa amin. So yun lang siguro guys, no? Samahan niyo ako guys at ipagdasal niyo po na walang mangyari sa akin ngayong hapon na to. So, let's go! So yan po, no, papunta na po tayo sa ginawa ko pong silungan sa kanila. Baka naman po yung batang babae nandun na po sa silungan po nila kasi kanina lang guys, umuulan naman po dito at baka sumisilong po siya at sana baka nakatulog po siya guys, no? Hindi niya mamalayan na andito na po pala tayo. So sana lang guys, makuha natin siya at sana sumama na nga siya sa atin kasi nakuha na po natin yung kapatid niya na batang lalaki. Nung una kong video dito, no, kasama ko po si RM Ghost TV. Yun po. Buti na lang po naligtas natin yung batang lalaki po dito guys, kasi ayun, tinatali na po dito doon sa may malapit sa puno ng kawayan guys, no? Doon po siya tinali. At dito banda yon, ayan. <clears throat> Buti na lang naabutan po natin siya at nailigtas naman po natin na walang nangyari po sa kanya, no? Kasi sa tingin ko bago pa lang po siya siguro nakita po ng mga kanibal, kaya ganun, hindi pa po siya na ano, masyadong kaawa-awa yung bata. Tinali lang po siya doon. Buti na lang po naligtas po siya namin dahil nagpapahabol po ako ng timing. <clears throat> So sa lahat po pala ng ano, gusto po na kang ano, update ni Canilo, pasensya muna kayo guys, no. Sa ngayon wala pa po akong oras po. Busy po talaga ako guys. So pag may oras po ako, kukunin ko po doon siya, si Canilo. Namimiss ko din yung si Canilo, no. <clears throat> So nandito na po tayo dito sa may kubo. Walang tao. Wala dito ang bata guys. Parang hindi umuwi ang bata dito guys. Saan na kaya yung batang babae yun? Saan na ka napunta? So subukan natin hanapin dito sa gubat guys. Maaga pa po naman. Siguro okay lang po pag hahanapin po sila. Hanapin po natin siya, no? Or yung kanyang ama. Kahit sino sa kanila na makita po natin yun, kukunin po natin sila guys, lalo na pag malaman na nila na nandun na po yung batang lalaki guys. Kasi nung time na yun guys, no, kita nyo naman yung babae po yung hinahabol namin ni RM. Pero sa Sa paghabol po namin sa kanya, nakarinig po kami ng boses ng bata parang humingi ng tulong. So kaya hindi po kami tagal guys. Hindi na pinabayaan na lang po namin yung batang babae dahil mas nangangailangan ng tulong yung sumisigaw, humingi po ng tulong. Yun pala yung ano, batang lalaki guys, yung ano pala, nakuha na po pala siya ng mga kanibal guys, no? <clears throat> Mas kailangan pa po natin mailigtas. Sana lang guys, yung ano, babae, hindi rin nakuha, no, ng kanibal niya. Ito pala yung ano guys, eh, yung kita nyo naman yung ano, video ng tatay po ng mga dalawang bata guys, eh. Ito po yung dala niyang yung parang prutas guys. Masarap siguro to, no? Pwede kaya ito tikman natin guys kung okay ba to. Ano kaya lasa nito guys, no? Kasi hindi ko naman po nakita po siya na kinain niya yung prutas na yan. O prutas ba yan? O ano, bunga ng kahoy, no? Pero siguro pagkain nila yun, dala-dala niya. So siguro hindi na lang siguro guys, baka ano pa po, meron lason pa yun, no? Nakakalason pa yun sa atin. So ano na lang po, tuloy na lang po tayo sa paghahanap sa bata at saka yung ama po nila.
Dito yung ano guys, no? Nung pagpunta po kami ni RM dito. Dito sa lugar na to guys. Dito po nakuha namin yung batang lalaki guys, no? Dito. <clears throat> Ito po. Ayan. Ito po yung ano nila guys. Ayan. Isang ano kanibal. Dito po nakatali yung bata guys. Dito sa may puno ng kawayan na to. Pero doon po ko guys nung ano, yung nagpapahabol po ako ng isang kanibal guys, no. Doon po. Doon po ako banda, doon. Doon. Tapos si RM naman po dito. Siya po ang gumagapang pagligtas ng ano, bihag guys. Kasi nung time na yun, iniwan po ako ng iniwan po ang bihag sa kanibal.
Yung batang babae siguro guys. Dito, bumalik na to. Po dito yan sa ano, gubat. Kasi natatakot na po yun sa amin. No? Kasi kahapon, yung ano, una nang pagpunta dito, hinahabol nga namin. Kaya takot na takot na yun na magpakita pa po ng mga hunter at saka mga tao. Sana lang po makita natin siya ngayon dito, no? Ano kaya to guys, no? Ang daming ano guys, yung tagnok. So dito na po tayo guys, malapit na po tayo sa area kung saan natin ginagawa ng kubo si Canilo guys, no? Kasi itong gubat na to, uy, isa lang, uy, uy, para may tao dyan sa unahan guys. Hindi na siguro tayo magingay guys, no? Mamamasid lang muna tayo baka. Uy, uy.
<clears throat> Saan kaya banda yung ano guys? Parang may tao dito. Uy! Kita tayo ano guys. Uy! Ayan po. Kita niya yun guys. May ano po siya. Damit na kulay yellow. Ayan ang damit ni ano, yung tatay ng mga bata guys. Isusum lang po natin. Ayan po. Kain po siya guys. Siya talaga to guys. Oh. Makain po siya ng ano. Ano kaya yung kain? Parang saging guys. Nakaw ng pagkain niya kanibal guys. Naglaban po sila guys. Nag-away po sila guys. Oh. Ano? Ay, kumukuha po ng kanibal yung ano. Ayan. Naghabulan po sila guys. Oh my God. Dito guys. Ayan. Naghabulan po sila. Layo na po nila. Dito na po tayo sa likod. Saan kaya yun? So yun guys, ayun, yun, pinapalapalog. Naglalaban po sila guys. Uy, hala, uy, naghabulan po sila guys. Yung ama ng dalawang bata at saka isang kanibal guys. Oh. Yun po. Ah, ah, oh, ah, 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 ah. Saan kaya yun? Mga batang yun. Ah, ay, ah, ah, ay, sakit na suway, uy. Ah, ay, ah, ah, sakit ko guys. Ah, uy, ah, agoy, ah, kita oy. Ah, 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 saan kaya punta yun? Uy, ah, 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 uy, ah, tuh deh. Ah, Sana guys, hindi yun napatay ng kanibal po yung ama po ng mga bata guys, no. Parang ano po guys, nagagawan po sila ng ano, pagkain. Nang kumakain po yung tatay po nila. Ginawa ng kanibal guys yung pagkain, kaya nagalit po yung tatay. Pinagpapalo niya sana. Kaya kumuha ng ano, sibat yung ano, kanibal. Hinabol po yung tatay po nila. Hindi ko sila naabutan guys. Lalo na po pag dating ko po dito banda, nasangit po ako sa ano, uway. Parang <laughs> nasugatan yata itong ulo ko. At saka dito sa damit ko. Kaya hindi ko alam kung saan sila nagpunta ngayon guys, no. Wala na sila dito guys. Baka ito yan. Wala talaga sila guys. Sana nga guys na hindi mahuli yung ano, yung tatay po ng mga bata guys. Hindi po mahuli ng sa kanibal. Kawawa naman siya. Dahil sa pagkain guys, magpapatayan po sila. Dahil sa tindi ng gutom siguro guys, no? Bakit umalis naman po yung ano, ama po doon sa kanila? Ginawa po sila. Hindi kaya nakatakas po siya. At kung nakatakas po siya, pagbalik niya doon sa ano, kubo, wala na po yung dalawang bata guys. Kaya dito na lang po siya sa gubat. Naghahanap po ng mga ano, pagkain. So siguro guys, hindi na lang po ako magtatagal dito guys, no. <clears throat> Siguro babalik na lang po, babalik na lang po ako dito guys. Siguro may kasama na po ako sa oras na yun guys, no. Mahirap na po pag sa ano, masagupa pa po natin yung mga kanibal guys at saka yung mga kasama niya. Sana lang guys, ipagdasal nyo lang guys, no, na walang hindi naabutan ng ano, yung kanibal, yung tatay po nila, dahil sa tindi ng gutom guys, no. Nag-aagawan po sila ng pagkain guys. So, yun na siguro, hindi na po magtatagal. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bye.